Nakit kain na tayo. Good morning, good morning sa ating lahat. Naimbag nga bigat kakabsat. Kahit mangan tayo. Oh, ando. Mm. Ito masarap. Sinigang. Nagsigang ako. Almusal bago maglaba. Mm. Mm, sarap ligit. Mag-almusal tayo bago tayo maglabada. Wala yung mga kasama ko. Mm. Ito kaldereta. Mm. Sarap. Yun na kayo guys, almusal tayo. Almusal tayo ng sinigang. Sabaw pa lang, ulam na. Sigang na to. Sigang na bu. Mm. Ma? Mm. Sarap. Dami kong kanin. Mm. Kaldereta. Ribs din to. Ay, bungo. Mm. Mm. Sabaw. Ayun na kayo guys. Wala nang patumpik-tumpik. Kain tayo. <laughs> Mm. Sarap ng bungo. Mm, sarap. Wow. Sarap. Mukhang di kumakain to. Mukhang itong anong gusto ko. <laughs> Sigang. Mm. Sarap. Mm. Sarap lahat. No? Mm. Sarap oh. Higit kain tayo. Mm. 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 Sarap. Mm.
Sinigang. Ah, sinangag to. Sinigang naman yan. Diba? Sinangag at sinigang. Sinigang na kanin. Ah, sinangag na kanin. Sinigang na ulam. Ah, di ba? Parehas magkaparehas. Eh, kain tayo. Mm. Sarap. Busog na ako. <laughs> Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you so much.